Tayo mano po. Upo ka dyan. Upo! Nabuntis mo na eh! Di ba? Eh kung nag-aaral ka nga, nagawa mo yung hindi dapat eh. Tapos ngayon nabuntis na gusto mo mag-aaral ka pa rin. Nagaguhan Alfred! Wait mo lang ako dyan, usap na si nanay at sa tatay. Ay hey, na eh. Oy! Ako pala na kasama ko si MJ. Ah, hindi pala. O oh, ba, kamusta? Hmm. Kasi nga pala si tatay. Papa mo, nasa loob. May liyan ko, may ginagawa ka, may hinahanap lang. Eh, hey, na eh. Hmm. Gusto ka sana natin makausap eh. Bakit? Ano lang sa sa kwarto? Tara, hindi tayo sa loob. Anong bang pag-uusapan natin, anak? mo ang seryoso yan, ha? Eh, hey, na nice. May problema kasi. Anong problema? Si MJ pinalayas sa kanila. Pinalayas? Ba't pinalayas? Layo ka sana mga galing. Bakit? Buntis si MJ. Ha? Buntis? Ay, Diyos ko po. Ano ba yan, anak? Di ba hindi naman kami nagkulong sa inyo ng bahay ng tatay mo? Ala, kaya nga pinayagan namin kayo. ba? Diba? Yung lagi kayong magkita. Pinayagan namin kayo na maging kayo. Ba't ka na muna na? Ah. Ay, Nay, kaya nga gusto ko rin makausap ko tatay. Kasi baka di ko kayaanin ito. Ay, may Diyos ko po, anak. Mahirap hirap na yung pinasok niyo. Alam mo naman, di ba may pinapagatas pa tayo? Ikaw na isa sa mga inaasahan namin. Sige, ganito na lang anak. Ako muna ang unang kakausap na tatay mo ha? Para makabuelo na muna tayo. Ngayon, pag kinausap ko siya, tapos tinawag ka na namin, nasamaan pa rin kita kasi baka mamaya, naku, baka saktan ka ng tatay mo ha? Sige na, salamat po. Ani? anak mo? Asan yung uniform May ko? Ito mo pa hinahanap eh. Uniform mo? Wala Mag Iba ko tamo. na nga. Okay na yun, pero tuyo na. Hanap ako na hanap eh. Kala ko naman. Bakit mabiyahe ka na ba? No, mamaya ka okay, pala ma mabiyahe. Oh, Ay, ni. Ang sa sana ako sa'yo. Tungkol saan? Tungkol kay Alfred. Anak na sa panganay natin. Oh, ngayon? Mapo ka muna. Hindi, sabihin mo na. Hindi mo na ako ano. Eh kasi, si Alfred, may problema. Sa school ba? O ano ba? Pwede kang magalit eh. Pero, may iintindihan kita. Sabi ko na, yung maganyang lapit mo, problema na naman eh. Dalit sa'yo muna ako, ano ba? Ano ba nangyari? Eh, siya na ang masasabi sa'yo. Sige mo nga! Ay, basta talaga. Nak! Hindi ka na. Pasok ka rito. Huwag na masasabi sa papa mo. Tayo mga naku. Pupo dyan. Pupo! Ano yung problema sinasabi ng nanay mo? Sigit lang, may ipakita mo muna anak mo. Kaya nga, tinatanong ko eh. Relax ka lang. O, keksalitan! Tay, nabuntis ko po si Angie. P***** yung nasahan ko po na oh! Yan ang plano mo ngayon? Eh, tay. Natapos ko po yung pag-aaral ko. Tapos mag-aaral pa ng trabaho. Hindi yan ang gusto ko marin eh! Yan yung mahigpit na lagi kong binibili sa'yo. Kinonsenti ka na nga namin eh, na maaga kayong maging karelasyon, tapos ganyan pag gagawin mo ngayon. Nabuntis mo na eh. Diba? Eh kung nag-aaral ka nga, nagawa mo yung hindi dapat eh. Tapos ngayon nabuntis na gusto mo mag-aaral ka pa rin. Nagagawa mo Teka, inaam mo yung boses mo. Kumalma ka naman eh. Yan. Kaya ganyan yung anak mo. Diba? Yan na sinasabi ko eh. Kada papagalitan ko, gigit na ka. Hindi natututo ngayon. Pare pares tayong problema ko. Eh, yan ang ngayong problema eh. Kaya solusyonan natin. Pinalayas na ngayong babae sa kanila eh. Alam naman paalis din natin yan dito. Na sila pupulutin eh, ng mga bata. Kaya nga tayo nandito, di ba? Ano bang drama sa kanila ng mga niya? Eh, dati ng tao rin ang tila, ba't pinalayas? Tay, gusto ng mga niya. Huwag siyang uuwi hanggang nilalagay ang bata. Ano? ang bata tapos ang mga magulang niya? Ano na mga magulang yan anak? Tignan mo na. Grabe naman ang pamilya yan. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang pamilya. Alangan niya na yung anak, hindi pa pa uuwi, papalayasin at gusto ipalagay ang bata. Di, nee, solusyon na natin to. Ito ni ano pa nga ba? Eh, kahit magpunoy ko ng pasayong buong muka at katawan niya, hindi masusolusyon ng isang problema yung problema nangyari. Sige na, puntahan mo muna sa MJ doon. Huwag kang magpahalata. Nagagalit ako sa'yo. Bilis! ani Paano? Kaya nang pinalayas na yung bata sa kanila tapos papalayasin din natin ang anak natin. Hindi tayo makakabuo ng solusyon sa problema. Kung problema ulit, itatapan natin sa problema na nangyari na to. Pwede naghihirap tayo. Pwede minsan o kadalasan, kinakapos tayo. Kaya hindi tayo mamamatay tao. Kamat niya ama. Ito, na natin to. Magkawin mo na tayo ng apo. Blessing yun ni. Eh. Okay. Ganun na nga. Dugo ko na rin yan. Tutubo na yan. Kaya... Kailangan nating magtulungan para dyan. Hanggang din nagpapatid dalawang paan natin. Hindi matatapos. Ang na responsibilidad natin bilang magulang sa mga anak natin. बाहिर <laughs> आए <laughs>